Sally!
Oh, ano ba yan? Kakagulat naman yung itsura mo, Kapitan Cops.
Galing kasi ako ng Binondo, Sally.
Oh.
Di ba Chinese New Year? Eh, ang dami nakaganito doon.
Oo nga eh.
Dapat nga mamamakyaw ako, kaya lang naubusan na ako eh. Halos lahat ng tao na nandun.
Ay teka, magkalinawan muna.
Mm.
Kaninong perang ginamit mo pambili niyan?
Siyempre, pera ko! Itong mga bi...
Sigurado ka ah.
Oo naman, nagbago na tayo eh. Pero eto nga, Sally, may napanood tayo. Bagong upload ni Prof Cielo sa kanyang TikTok.
Ano yun?
Meron kasi nag-comment.
Ano naman ang comment?
Bakit siya daw yung sumasagot sa fifty-one B ni Pulong?
Si Prof Cielo sumasagot?
Oo.
Bakit daw ako ang nagpapaliwanag sa paggastos ni Pulong ng fifty-one billion pesos? Hindi ko po pinapaliwanag kung paano ginastos ni Pulong yung fifty-one billion pesos. Pinapakita ko po sa taong bayan kung paano i-check ang mga proyekto na ginagawa ng ating mga politicians. Bakit po ito mahalaga? Dahil mukhang hindi na po enough na mag-rely tayo sa mga sinasabi nilang ini-implement nilang projects. Nakita naman po natin ang mga matinding pagbaha, hindi lamang sa Davao del Norte, kung hindi sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. At alam niyo po, tayo ang pinaka-vulnerable country sa climate change. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin may mga mas malalang pagbaha, matinding bagyo, malakas na pag-ulan, at hindi lamang po tungkol sa pag-ulan, pati ang kakulangan ng tubig, tagtuyot, mai-experience natin yan. At hindi na po sapat na mag-rely tayo sa politicians. Kaya ang mahalaga, i-check natin ano ba yung mga proyekto na pinapagawa nila na ginagamitan ng taxpayers' money. Kasi kung ang pinapagawa naman nila lagi ay multipurpose center o kaya barangay hall, hindi po talaga niyan mapipigilan ng baha. Mahalaga po at mukhang hindi na nga tayo makaka-rely sa kanila na tayo mismo, taong bayan, ang kumilos at i-check ano ang mga plano para pigilan ang pagbaha dahil tayo rin naman po ang nagiging biktima nito. Alam niyo po ba na sa batas natin minamandato five percent ng budget ng local government dapat ginagamit sa disaster preparedness at pag-reduce ng risk sa climate change. Mahalaga pong i-check natin yan kung saan nila ginagastos. At batay din po sa pag-aaral ko, yung mga L G Us na successful dyan ay yung mga L G Us na bukas para sa participation ng taong bayan. Karapatan po natin i-check para maiwasan at masiguradong hindi na mangyayari ang ganitong mga sakuna. At sa bandang huli, alam po natin na pera natin yan. Pera ng taong bayan ang ginagasta nila. Kaya po karapatan natin manghingi ng paliwanag at i-check dahil may mga available na information kung ano yung mga proyekto na uh, pinaglalaanan nila ng budget. Kung hindi po tayo kikilos, talagang babahain na lang po tayo at tayo ang magiging biktima ng mga ganitong sakuna. So ito po, sa, para sa mga hindi nakaintindi, hindi ko po pinapaliwanag kung paano ginastos ni Pulong yung fifty-one billion pesos. Tinuturuan ko lang po kayo kung paano i-check ang mga proyekto na pinapagawa ng ating mga politiko. Hindi lamang si Pulong, kung hindi silang lahat.
Eh, ito naman nag-comment, hindi yata naintindihan yung video. Hindi naman niya sinagot eh. Ang in-upload ni Prof Cielo nung nakaraan, ipinaliwanag niya kung paano tayong mga mamamayan makaka-access para doon sa mga pondo ng mga L G U or ng kung ano pa man, mga politiko na yan para sa mga ipapagawang mga proyekto.
Baka mema lang naman yung nag-comment.
Yun nga eh, mukhang mema nga eh, mema, mukhang baka nga.
Mema, baka troll.
Pero di ba Sally, maganda nga yung in-upload ni Prof Cielo. Kasi ikaw, ako, makikita pala doon, no, yung mga proyekto, kung nag-, napagawa ko ba ng tama, ng mabuti.
Mm. Oh. Oo.
Yung mga drainage na yan, yung mga center na yan, nakalagay doon.
Oo. Oh, parang parang ikaw Kapitan Kops, makikita ba dun kung saan mo nanggaling yung pinambili mo niyan sa mga bibi mo?
Oh. Hindi nga to galing sa kaban ng bayan, Sally. Pera ko to.
Hindi, para naman magkalinawan tayo.
Pera ko to.
Eh, meron naman palang pwedeng paghanapan ng mga nawawalang ano, eh, kung saan yung pondo, eh.
Ikaw, Sally, ah. Pero ito, napanood mo ba, Sally?
Hmm.
Itong isa pang TikTok vlog ni Prof Cielo, yung baha.
Saan?
Yung sa Davao, yung may mining.
Ay, oo nga.
O, ito, panoorin mo muna.
Nakakabahala po itong nangyaring landslide sa Maco, Davao de Oro. Dalawang bagay po, no? Nakikita na natin talaga yung patinding-patinding impact ng climate change sa ating bansa. Di nyo na po maitatanong, ang Pilipinas ang most vulnerable country sa buong mundo sa climate change. Ang ibig sabihin po nito, mas matitindi at mas malalakas na pagbagyo, pag-ulan na magta-translate sa pagbaha, at maaari din po nating ma-experience ang mga matinding tagtuyot. Yung pangalawang importanteng nangyari sa Maco, ay yung Maco kasi ay isang mining area. At uh, sa konteksto ng climate change, magkakaroon ng increased demand for minerals dahil kailangan natin to para mag-transition to renewable energy. At tayo sa Pilipinas ay isa sa mga biggest producer ng nickel, copper, cobalt na kailangan sa pag-transition to renewable energy. Ang ibig sabihin nun, tayo na ang pinaka-most vulnerable sa climate change, may matinding pressure pa rin para magmina sa Pilipinas. Dalawang tanong po ang tingin kong kailangan nating tutukan. Unang-una, ano ang ginagawa ng mga politicians natin tungkol dito?
I'm sure gusto nilang i-take advantage yung increased demand for minerals dahil potential na kita to para sa pamahalaan. Pero kung gano'n ang direksyon, dapat manghingi rin tayo ng karagdagang compensation. Kung huhukayin ang ating mga minerals, ibig sabihin dapat mas mataas ang tax at royalty na babayaran nila dahil tayo ang magsasakripisyo para tugunan ang demand for energy transition. Pero sa huling proposed law na lumabas sa House of Representatives sa pamunuan ni Speaker Romualdez, imbes na itaas ang royalty sa mining, ito ay ibinababa. So mukhang hindi pang interes ng publiko ang isinusulong sa batas na to, kung hindi interes ng mga kikita at yayaman para ma-extract ang minerals. Yung pangalawang tanong, marami ng lugar sa Pilipinas ang nagkakaroon ng large-scale at small-scale mining operation. At dahil nga na-experience na natin ang matinding impact ng climate change, siguro po tulungan natin ang mga communities ng mining na magtanong sa pamahalaan. Nagkaroon na po ba kayo ng recent assessment kung paano mapapalala ng mga mining activities yung malalang impact na ng climate change? Sa kaso nga po ng Maco, ay syempre nayayanig ang lupa, hinuhukay ang mga minerales. Hindi po kaya yan nagpalala at nakadulot doon sa paglambot ng lupa na naging dahilan para magka-landslide? Tingin ko kailangan natin ng objective assessment, hindi lamang sa Maco, kung hindi sa lahat ng lugar na kung saan meron tayong pagmimina para masigurado na hindi mas lalong lalala ang epekto ng climate change dahil hinahayaan natin ang pagmimina sa Pilipinas. At tingin ko po, very urgent na to. Kailangan natin gawin immediately ang assessment na to dahil kung hindi, taong bayan ang mabibiktima ng patuloy na pagmimina habang ang impact ng climate change ay palala ng palala.
O di ba, Sally?
Oo nga eh, ang daming namatay, no?
Grabe.
Kaka, ano, kakalungkot.
Yung climate change ba na yan? Kasi nung mga panahong nag-aaral ako, Sally, hindi ako masyadong nakatutok dyan eh. Basta ang alam ko lang, ha?
Ba't absent ka? Absent ka?
Hindi, ah, sasabungan ako. <laughs>
Ah, eh, tumatalpak ka na pala.
Pero ito lang kasi, nararamdaman natin yan eh. Ako nararamdaman ko yung sobrang init ng panahon ngayon na parang malapit na ako sa sun.
Hmm. Akala ko malapit ka na sa hell.
Huwag naman ganun, Sally. Nagbago na kasi Kapitan Coops.
Hmm, bago ka na ba?
Oo naman. Ano ba yung climate change na yan, Sally? Ay, explain mo nga sa akin kasi alam ko ikaw graduate ka ng ano eh, geology.
Ha?
Ha?
Ang climate change kasi, Galing yan sa mga pinaggagawa ng tao na maling-mali. Halimbawa, nagsusunog ka. Siyempre, nag, nagsisiga ka. Kaya nga ngayon, di ba, bawal na magsiga ng mga dahon.
Mali ba yung ginagawang pagsisiga?
Oo, mali yun. Kasi nakakadagdag na yun ng ano eh. Nakakadagdag ng sira sa ozone layer.
Mm.
O di ngayon, nagkakaroon ng yung mga init, natatrap na dito sa atin. O ayan tuloy, napakainit, napakalamig.
Eh, yung baha, Sally.
O yung baha, o panahon ngayon ng ano, ulan ba talaga? At saka bakit naman dun bumubuhos lahat?
Eh, sabi ni Prof Cielo, yung mining daw.
Sobra-sobrang pag-ulan.
Paano yan, Sally?
Eh yung mining naman, hinuhukay nila yung ilalim ng bundok para kunin yung mga minerals doon.
Explain mo nga.
O di syempre, pag hinukay mo yung ilalim, guguho naman yun. O pag iniwan nila yun, o kaya nandun pa sila.
Hmm.
Gaano ba naman, gaano ba naman kabigat ang lupa? E di madadaganan sila nun. Ayan tuloy, gumuho. Eh, hindi yata pinatigil yung mga gumagawa kahit umuulan eh.
Yun nga eh. Nabalitaan ko rin yun eh. Pero grabe no, Sally, no? Tayo pala, mga mamayan, pwede talagang makakuha ng impormasyon sa mga ganyang klaseng ano, aktibidades, no, or mga ginagawa. May karapatan tayong malaman din kung bakit nagkakaroon ng ganito.
Oo. May karapatan. Mm. Kaya nga dapat malaman kung saan nanggaling ang pinambili mo niyang mga bibi mo.
Hmm. Pera ko yan, Sally.
O, sigurado ka ha, pera mo yan ha, hindi ka maano dyan.
Pinag-ipunan ko to. Ha? Pinag-ipunan ko to.
At magkano naman yung bibi mo?
Tatlo, isang daan. Pero doon sa Binondo, mahal.
May resibo.
Wala, syempre. Naglalako lang eh.
O, sigurado ka ha.
Oo!
Baka mamaya, isa ka na pala doon sa mga ano ha, questionable ha.
Ay, nako. Nagbago na ako, Sally. Nagbago na ako. Oh, basta ikaw, Sally, dapat lagi talaga tayo nakatutok sa TikTok vlog ni Prof Cielo para lagi tayong updated, no, sa mga ganap.
Oo. Oo.
Teka nga, mabalikan ko nga ulit yung ano.
Alin, bibi na naman?
Hindi! Yung pondo, titingnan ko kung talagang nagawa yung proyekto dito sa kalapit barangay natin.
Oo, tignan mo mabuti yung mga papeles nun. Kung kanino ba napunta, baka nasa terrace o nasa resort.
Oh, diyan ka muna. Hindi, sa N MAX.